Pag-check ko nga sa aking ATM ay meron ng pumasok na revenue. Kaya naman para makita ko ang katas at hirap ng aking pinaghirapan, sabi ko, bibili na ako ng aking cravings at ito ay tiles. Mabuhay! Ako ito si Eds at welcome sa panibagong Edstorya. Ngayong araw nga, araw ng Sabado, ay pumunta ako sa mga hardware para magkanvas ng tiles. Dito sa may SM ako unang pumunta kasi dito kami unang bumili nung nagpa-tiles kami sa salas. Pero hindi ko na siya makita. Sa hindi kalayuan ay may nakita akong hardware na bago sa aking paningin. Meron din ako nabasang seal kaya sabi ko, tingnan ko nga to, baka naman meron silang magandang mga tiles na pwede kong i-consider. Dito yan sa Center Point Builders Supply. Marami din silang tiles, same lang din ng mga karaniwang tiles na nakita natin. Pero sabi ko, magkanvas muna tayo. Dun muna tayo sa ating first choice sa Quality Ceramics. Dito pa din yan sa may Red Bee. Ito yung mga tiles nila. Dahil nga ayaw ko magsisi sa huli, ay pumunta pa ako sa katabing hardware. Ito sa Lucena Marktown. Ito yung mga tiles naman na available sa kanila. Magaganda yung style nila, mga marble tiles at talaga naman napakaganda ng mga design. O di ba ulit-ulit tayo? More or less, ang mga presyo ng tiles nila ay 180, 170, 120, 150. Ganun yung mga range ng mga tiles nila. Depende sa size. Ito na yung uso ngayon, yung 60 by 60. Pero sabi ko nga, doon na tayo dapat bumili sa una. Kaya naman bumalik ako doon sa unang hardware na nakita ko. Dito nga yan sa may Red V. So habang nagtitingin-tingin ako, syempre may nakita din ako mga panel, wall, and then mga pintuan na talaga naman nagki-crave ako na bilhin. Pero dahil nga wala pa tayong exact money to support our cravings, ay doon muna tayo sa ating talagang first objective, ang makabili ng tiles. Pero next ko talaga ito ang bibilhin ko, itong mga panel na ito para hindi na ako magpipintura. Ito yung way kung saan ako bibili. Baka sakali magustuhan nyo at i-consider. So bumalik na ako sa mga tiles at pumili na ako. At ito yun ay napili ko. Naka-sale ito at talaga naman napakalaki ng tipid ko. Kaya naman I'm so ready to see yung magiging itsura ng aking kwarto kapag nailagay na yung tiles. Ipapasilip ko yun sa aking next vlog. Pagkatapos ay nagbayad na ako at yung pera ko, ayan, 100 na lang yung sukli. Umabot din na almost 12,000 yung mga napamili ko kasi kung anik-anik pa yung mga kailangan, hindi lang naman tiles. After a few hours, kasi hinintay ko pa yung kuya ko, Ay dumating na siya, doon namin nilagay yung mga tiles at siya na yung magiging service ko pauwi sa Barangay Cotta. Dapat dito na ako kukuha, kaya lang naisip ko na mahal ang tricycle dito sa Lucena, ginto. Kaya naman si kuya na lamang para at least kung magbayad man ako, nasa kapatid ko. And then bumili na rin ako ng semento at ng mga kung ano pang gagamitin para sa mga proyektong ito. At ito na yung 70 pieces na tiles. So bye-bye! Hanggang dito na lamang. See you when I see ya, mama.